Hello po, samahan niyo po ako, magluluto akong pansit. Pansit bihon. Ayan, may giniling tayo. Ito, pork. Ayan, ang sahog. Ito, kalahating kilo lang naman ng kanton bihon. Pansit bihon. Ayan, kalahating kilo lang naman. Today is Feb 13. Lutuan natin ng pansit bihon yung bunso ko for long life. Birthday niya ngayon. <laughs> Yan lang naman lulutuin ko. Kami lang naman eh. Yan. Tara guys, magluto. Ano siya? Ang bango. Sahog na. Tapos, dagdagan ko to ng may kunting giniling pa ako. Ihalo na natin. Ayan. <laughs> Bango. Gusto ko talaga yung amoy ng bawang. Ito na yung ano natin, yung giniling na lang ang anuhin natin. Kaya malapit naman, madali lang naman maluto yung giniling. Simpleng luto lang. Ayoko din naman ng maraming kung ano-anong condiment. Lagyan natin ng oyster sauce. Kalahati lang. Ayan. Tapos, lagyan natin ng pampalasa ng karne. Yan, nilagyan ko na kanina, may paminta na yan, may ba, ano na. Para pangdagdag, ano lang. Saka natin lagay yung gulay. Simpleng pansit bihon.
Ayan na po siya, oh. Sahog natin. Tapos, lalagay na natin yung gulay. Ito, guys. Ayan, ang gulay. <laughs> Hinugasan ko na po yan kanina. Ayan. Pero meron pa tayong gulay. Dagdagan pa natin. Mas masarap maraming gulay. Ayan pa. Oh, daming gulay, di ba? <laughs> Puno na yung kawali ko sa gulay. Hindi, kasi actually, guys, yung ibang gulay, ulam namin. <laughs> Para libre na ulam. May pansit na kami, may ulam pa. Oh. Ayan na siya. Lutuin na po natin yung bihon. Ayan, pakulo na akong tubig. Lagay natin yung Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. Kalahating kilo lang naman to. Lagay tayo konting toyo. Pampakulay. <laughs> Para hindi maputla yung bihon natin. Ayan. Tapos, lagay natin yung bihon. Ito, guys. Binabad ko to sa tubig na. Para di matigas. Ayan. Ayan na.
Ayan yung bihon natin. Kalahating kilo lang po ito. Sapat na. <laughs> Pang merienda. Yan na yung bihon natin guys, oh. Oh. Paluto na yan. Lalagay na lang natin yung gulay. Ito yung gulay natin. Oh, yan. Ihahalo na natin. Ayan na siya guys. Luto na yung pansit natin. Yan. Tara guys, kain na tayo. Happy birthday sa bunso ko. Mama, love, love, love you. Yan. Long life for you. Happy birthday. Love you. <laughs> Ito na guys, pansit natin. Ayan. Ayan na siya. Luto na siya. Lagyan natin ng magic para lalong sumarap. <laughs> Lagyan natin ng magic guys. Ah. Para lalong sumarap daw. May magic siya. <laughs> Siyempre, may magic. Pati love-love ng parents. O, diba? Magic, tsaka luto with love. Kaya lalong masarap. O, di ba? May pansit na ang bunso ko. Ayan na siya. <laughs> Oh, luto na yung pansit ng bunso ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, bunso ko. O siya guys, tara, kain na tayo. Ito na po, bye-bye na po. Love, love po. Shout out po sa lahat. Good vibes lang po tayo. Happy birthday sa bunso ko. Bye! Ito na guys, pansit natin. Ayan. Ayan na siya. Luto na siya. Lagyan natin ng magic para lalong sumarap. <laughs> Lagyan natin ng magic guys. Ah. Para lalong sumarap daw. May magic siya. <laughs> Siyempre, may magic. Pati love-love ng parents. O, diba? Magic, tsaka luto with love. Kaya lalong masarap. O, di ba? May pansit na ang bunso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, bunso ko. Love you. Yan, may pansit ka na. Long life, good health always.